Magandang, magandang, magandang tanghali sa inyong lahat. Ayan, nandito ako ngayon sa Bungol. Pauwi ako at mayroong mga itik. Ayan. Ayan yun. Yan yung mga itik siya. So, pauwi ako nasira kasi uh, nawala, naubusan ako ng gas. So, maglakad na lang si Bakla with matching vlogs. Mag-vlog na lang akit. Kaya, kay, hinga, kay nag-ago. Kaya naupdan kagas ang gasolina, ang motor ko dong. Eh, ambot. Lako bantay, rotli, gasolina na mo. Te, amo na siya karon. Nilakad ko ni siya, oh. Lalayo, nilakaron ko. Pag madritson lang ko to sa uh, amigo ko nga Bading Garcia din. Pero nami ang humay na diri, oh. Uh, sa lapi, kumbaga, yung yung tubo na, di ba? Din eh, hinarvest na siya. So, tumutubo na. Ayan, yan siya. Yan. O, di ba maganda? So, do, double purpose siya. So, hope na mag-enjoy at natatawa kayo sa aking, hmm, ang gigil ako sa mga ano, yung sa itsura ko at saka nag-vlog talaga. Grabe ang init talaga, guys. So, anong, what times? Alas dose, ah, uh, twelve twenty. So, nilakad ko na yan. Sa, nil, nilakad ko nang dahil sa sobrang, sobrang layo na rin ang narating kong, ano, sa kagagawa ng motor ko, wala nang gas, naubusan. So, buti na lang. Walk on fit. Walk on fit, ayan, paa. So, amo na sina, amo na ni, amo ni karon. Kay wala man ko kabalo nga maubos nagli ang ano, ang gas mong, ang gasolina ko balahaw. Ay, tak-antak ko na. Ti, mo ni, maano pa takon bay? Ti, ano? Ti, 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 ti mo. Oo. Di just, dito sana iwan ko yung motor kanina. So, dinala ko siya doon, doon sa malayo. Doon sa malayo kasi, ah, uh, may mga baka. Baka sungagon yung, sunga, ah, uh, ano ba? Sungagin yung ano ko, yung motor ko bala, haw, damo baka dya. Maro ko mo baka, no? Ti, mano pa bay? So, rak sukusog ulan di gabi iya mo. Ti gabaha. Ti yan mong, ah, uh, mo sini kay Nayutdan, gasolina, motor, ti lakat lamang kay. Te, nga nga, nga. Ayun. So going na ako sa friendship ko. So doon na lang ako magpahinga at doon na lang din ako magkain. <laughs> Char. Kasi wala eh. Na ano eh, wala akong motor. So, ayan. Na mga kapalayan talaga siya dito lahat ang gagawin. Ang ginagawa ko talaga. Lakad na lang talaga tayo nito. At sa sa ano, may motor man papunta ka sa motor doon sa kabila man eh. Hindi man dito nagdaan. Ay ambot gid ah. Natakan man kuya mo. Ti wala gyapon na motor di mo maglaka. Pati kakapoy maglakat pala. Mm. Balaan nyo gid na. Wala ta motor. Uh, talakers no. Nga duha na bala ko ka oras tumong pungko-pungko ay alas onse ko gina naubs, naubusan sang ano sang gas ti na hulat ako kakarescue ko. Wala man mag-rescue sa akon. Nga ano na lang to bay. Ti gichat ko man ang mga kaanuhan ko. Wala man sila naga paano sa akon ti. Amo na to eh. Wala na ano ti nang amo sini oh. Kinit-init na bala oh. Tirik na tirik ang adlaw ya totoo. Mm. Te. Kapoy bala maglakaw ka isa lang ka. So ano amo na muna na ginasiling ko. Na sa sunod gani bayot hindi ka mag ano, hindi ka mag magtinanga sang motor mo. Hin lang gin ba bantayan mo ang gasolina bala kay ubusan ti mo gasolina ti nga nga ti mo dya. Ti mo na eh.